Hello mga madam! So may kwentong babasahin na naman tayo ulit ngayon at gusto ko din sanang hilingin na tulungan niyo akong ma-share ang kwentong ito kasi gusto po ni letter sender na ma-aware ang ating mga kababayang Pilipina sa kanyang AFAM na nakilala online na taga-Australia. So ito ang kanyang kwento, panoorin natin at pakinggang mabuti. Baka kasi isa din ito sa mga naging kachat nyo at isa din kayo sa mga naging biktima ng AFAM na ito, okay? Dear Madam Native Filipina, palagi po akong nanonood ng mga AFAM stories nyo. Gusto ko lang din sanang ma-share ang kwentong AFAM ko na babaero. May nakilala ako sa Filipino Cupid last year January. Taga-Australia po siya. He is fifty-eight years old at ang sabi niya, divorce na daw siya. Dati po siyang nagtatrabaho sa Adventist Hospital sa Sydney, Australia. Mabait siyang kausap, madam. Sa dami kong nakausap sa dating site, isa siya sa mga matinong kausap at masaya kami palagi kapag nag-uusap kami. Nagplano kami na magkita last year sa Coron, Palawan. At doon ko na rin isi-celebrate ang birthday ko. Sobrang saya namin. Tawanan, kulitan, at first time ko lang maramdaman ang ganon kasaya. Ang dami naming activities na ginawa sa Coron. One week po kaming magkasama sa Coron, kaya sinulit talaga namin. Nakakalungkot lang yung araw na pabalik na siya ng Australia. Sobrang iyak ko talaga, madam. Pagbalik niya sa bansa nila ay tuloy-tuloy pa rin naman ang communication namin araw-araw. At inaalala ko yung mga masasayang bagay na ginawa namin habang magkasama kami. After six months, bumalik ulit siya sa Philippines para magkita kami ulit. Sa Coron sana ulit ang plano namin, madam, kaso hindi ako nakapunta kasi may sakit ako noon. At walang barko na bumabiyahe papuntang Coron kasi may bagyo din that time. Wala akong magagawa, halos one week po siyang mag-isa sa Coron. Mahilig kasi siyang mag-dive at yung iba pang water activities na gusto niyang gawin. Malungkot siya dahil hindi ako nakapunta, pero iniintindi niya ako. After Coron, nagplano siya ulit na pumunta kami ng Siquijor. Sasama daw ako sa kanya. Sobra akong na-excite kaya wala nang patumpik-tumpik pa, nag-impake ako kaagad at siya na rin ang nagbayad ng ticket ko. Kailangan niya daw akong makita bago siya bumalik ng Australia kasi sobrang miss na niya ako. So ayun na nga madam, fast forward, nagkita nga kami sa Siquijor. One week din kami doon. Kinabukasan ay nagpunta kami sa dive shop para mag-dive. Nagmotor-motor kami paikot-ikot sa Siquijor. Pumunta kami sa mga waterfalls. Ang ganda at ang linis talaga ng Siquijor. Sobrang saya namin. Puro lang kami tawanan palagi. Dahil nakakatawa ako kapag nagkukwento. Nawawala daw kasi ang stress niya. Pero yung kinakatakutan ko ulit ay yung tuwing may mangyayari sa amin. Dahil nung unang may mangyari sa amin sa Coron, sobrang sakit talaga, madam. Kasi ang laki nung kanya. Oh my God. Yung ayaw ko lang ay hindi siya marunong magdahan-dahan. Kaya nung nasa Coron kami ay nasugatan talaga ang aking perlas. Medyo dumunggo.
<laughs> Medyo dumugo pa nga ng konti. Sobrang sakit nun. Tapos parang ayoko nang umulit. Hindi na rin naman ako birhen pero ayaw ko lang yung way niya ng pakikipagtsuktsak. Hindi ako nasasarapan kung hindi nasasaktan. Palagi kong sinasabi sa kanya na dapat maging gentle lang siya. Pero parang hindi naman nakikinig. Umiinit lang ang ulo ko. Hahaha. <laughs> So yun na nga, nung nakabalik na siya ng Australia from Siquijor, bumalik na ako ng province. Tuloy-tuloy pa rin ang communications namin. Tapos nagplano siya na this year, magkita kami sa birthday niya. And that was nung September two, twenty twenty-four. So ayun na nga, after ten months, nasa Pilipinas na ulit siya. Gusto na daw niyang mag-dive sa Moalboal, Cebu. Isasama daw niya ako at binilhan niya na naman ako ng ticket galing dito sa province namin. At magkita na lang kami sa Cebu. From airport Cebu, nag-grab na lang ako papunta sa Quest Hotel. Naghihintay na siya sa labas ng hotel. At yung ngiti niya pagbaba ko pa lang ng car ay grabe. Miss na miss na namin talaga ang isa't isa. Alam niyo yung ganong feeling? Kinabukasan pa kami nagbiyahe papuntang Moalboal at pumunta kami sa waterfalls sa Cebu. Ang ganda din talaga ng Cebu, madam. Wala kaming sinayang na oras. Puro tawanan lang kami. May nangyari na naman ulit din sa amin. Hindi ko na naman nagustuhan yung way ng pagtsuktsak sa akin. <laughs> Tinuruan ko na lang siya, madam, kung paano ba dapat at ganito, ganyan. Nagkukwentuhan kami ng mga buhay-buhay at tungkol sa mga plano namin. Hanggang sa napunta kami sa usapan na kung ilang babae na yung na-meet niya dito sa Pilipinas. Ang sabi niya, ako lang daw. Natuwa naman ako. Sabi ko, buti na lang hindi siya kagaya ng ibang AFAM na pumupunta lang sa Pilipinas at maraming imimet at katsuksakan. Pero madam, parang kutob ko pa rin na meron pa siyang iba. Malakas ang kutob ko minsan, kaya nagpapanggap lang ako at binabaliwala ko lang. Habang nasa Moalboal kami, naaalala ko na umiyak pala siya noon. Napaka-emotional niya, may luha naman siya. Pero parang may pakiramdam ako na may something wrong. At kapag ganitong pakiramdam na ay kailangan ko na talagang mag-imbestiga. After Moalboal, bumalik na kami sa Cebu City dahil flight na namin the next day. So nag-check-in kami sa Waterfront Cebu, sa harap mismo ng airport na hotel para hindi na kami mataranta sa traffic kinabukasan. Nanonood kami noon ng movie sa laptop niya habang nakahiga kami sa kama. Tapos merong nakalagay doon na need niyang mag-login. Nakita ko yung password niya at tinandaan ko yon. Paulit-ulit ko yung iniisip. Fast forward, nasa airport na kami kinabukasan. At yun na ang pinakamalungkot dahil maghihiwalay na naman kami. Balik na ako sa province namin and then two days na ako sa province namin, madam. Nung kinagabihan ay sinusubukan ko lang itry buksan yung Facebook niya.
At yung password na kinabisado ko na nakita ko sa kanya. Hala, nabuksan ko nga talaga. At doon na ako naloka sa mga nalaman ko habang nagbabasa ako ng mga messages. Nanginginig ang kalamnan ko dahil sa galit at pagkadismaya. Sobrang daming babae niya na kinakausap. Grabe, tapos may mga nakamit pa siyang ibang Filipina din. Mga bata pa yung iba. Sa Manila at sa Davao, hindi ako nakatulog magdamag, madam. Binasa ko lahat ng yon. Pati mga minor ay chinachat niya. After namin pala magkita sa Cebu, meron pa siyang imimit sa Davao. At lahat ng vacation niya sa Philippines ay hindi lang pala one week. One month pala. Hinahati-hati niya para mamit ang iba't ibang babae tuwing vacation niya. Sobrang sakit, grabe. Naaawa ako doon sa mga bata pa na inuuto niya lang at dinadaan-daan sa pabigay-bigay ng chocolate. Kapalit noon ay makipagkita at makipagtsoktsak sa kanya. Parang nandidiri tuloy ako sa sarili ko ngayon, madam. Parang ang dumi-dumi ko na rin. Mini-message ko siya nung araw na yon at sinabi ko ang mga masasakit na salita dahil sa sobrang galit ko. Binlock ko na po siya sa lahat, madam. At ngayon, naaawa lang ako at concern sa mga minor na nakakausap niya. Natatakot ako na baka mauto-uto niya rin. Gusto ko sana na mag-ingat yung ibang Filipina sa taong ito. Pwede ba na i-post yung picture ng tao na to, madam? Baka isa din sila sa naging biktima ng Australian na yan. Pero kung hindi ay okay lang. Baka kasi may mga followers ka dito na nakakakilala sa kanya. Jed pala yung nickname niya. Pero ang real niya, ang real name niya ay Geoffrey from South Wales, Sydney, Australia. Kahit pala sa bansa niya ay may nami-meet din pala siyang mga Filipina. Grabe. Sobrang sinungaling niya. Sana yung paiyak-iyak niya sa akin sa Moalboal nung magkasama kami, ay hindi ko na lang sana siya niyakap nun. Instead, dapat ginumbag ko na lang yung mukha niya. <laughs> Thank you sa pagbabasa ng kwento ko, madam. Gusto ko lang mag-ingat ang ibang Filipina at lalo na yung mga minor de edad sa foreigner na ito. Dahil may pagka-P D F ang Australian na ito. Alam niyo na ibig sabihin nun, ha? Yung P D F, alam niyo na, like my Tommy. Hindi ko na kailangang sabihin, baka maka-violation na naman ako dito. <laughs> Paano ba to? Hello, Madam Letter Sender. Unang-una, nagpapasalamat ako dahil ibinahagi mo dito ang iyong kwentong AFAM na kapupulutan ng aral at makakapagbigay ng warning sa ating mga kapwang AFAM Hunter. Please lang po, mga parents, huwag nyo naman po sanang hayaang mapahamak ang mga anak ninyo. Lalo na't minor pa, alam nyo na sana kahit mahirap ang buhay, huwag nyo hahayaan ang mga anak nyo na manghunting na ng AFAM sa murang edad. Kawawa naman. Dahil base sa kwento ni Letter Sender, ah, hindi nga daw marunong magdahan-dahan itong AFAM na ito. No? Nasasaktan daw siya. Eh, isipin nyo naman sana yung mga minor nyong mga anak, huwag nyo sanang hayaan na ma-experience nila ang ganitong klaseng, paano ko ba sabihin?
Ganitong klaseng experience na hindi pa naman nila dapat sanang maranasan. No? So, kung sino man sa inyo dyan ang may kachat na AFAM from Australia na naging tumpak sa mga description na sinasabi ni sender, yung edad, pati yung pangalan, pati yung uh, address kung saan siya nakatira, no? Uh, pati yung trabaho, di ba, na-mention ni sender? Please lang, maalarma na kayo. Kasi according to sender, napakadami ng mini-meet ng AFAM na ito. Kasi, uh, base sa kwento ni letter sender, no, hindi na ako naniniwala na namimili ito ng mapapangasawa. Dahil klarong-klaro na talagang for fun ang hinahanap nito. Gusto lang niya na pag mag-vacation siya, may kasama siya. May katsuksakan, di ba? May kasama siya sa kanyang mga activities during vacation, no? So, yun. At klarong-klaro din na talagang may sungay ang AFAM na ito. Kaya please lang po, mag-ingat po kayong lahat. Ayoko na pong ilagay ang picture. Basta po, yung pangalan at mga detalye na sinabi ni letter sender, kayo na po ang bahala. Okay? Huwag po kayong magbulag-bulagan. Mandidiri din kayo sa sarili ninyo kung, oh my God, imagine nyo na lang, no, na napakadami nyong chinukchak dyan sa Pilipinas. Kaya kung ako sa inyo, i-block nyo na lang. At please po, pakishare ng video ito para po umabot sa mga iba pang naging biktima ng AFAM Australia na ito. Dahil totoo ang sinasabi ni letter sender na yung ibang chinachat ay mga minor. Dahil pinakita ni letter sender sa akin mismo yung mga picture ng mga batang mineet ni AFAM. Kawawa, no? Ang gusto ko lang naman sana dito mga madam, no, ay makatulong at least to aware you na huwag nang uh, maloko at maging wais kayo kung sino yung mini-meet nyo sa personal. At kung gusto nyo talagang makipag-meet, huwag na huwag po kayong makipagtsuktsakan kaagad-agad kung hindi kayo sigurado. Lalong-lalo na yung mga AFAM na imi-meet ka lang ng one week or few days lang. Huwag talaga kayong maniniwala na seryoso yan, okay? So yun lang mga madam, please share this video and comment your reaction. Sharing is caring mga madam. I-save po natin yung mga biktima at yung magiging biktima pa ng AFAM na ito. Maraming salamat po.